Sir. <laughs> Sir, tanong ko lang, ilang taon mo nang ginagawa yung ganito?
Mga walang taon na po.
Ha?
Walang taon.
Ah, walang matagal-tagal na rin, no? Ano to, sarili mo or angkat lang?
Sarili.
Ah, sarili mo talaga. Saan mo kinukuha?
Sa Pote.
Ah, dito lang sa Puti Palengke.
Sa pamilya ng bayan. Pamilya bayan.
Ah, so bibili mo ng hilaw tapos ikaw na mismo yung magluluto. Buti naisipan mo na ikaw na mismo kasi 'di ba pag angkat eh ano, 'di ba? Porsyentuhan lang 'yan eh, no?
Yan lang. Halos 5 piso lang kikitain bawat isa. Pag ano, angkat.
Ah, 5 piso lang. Pero kung ikaw mismo, medyo malaki-laki rin siya, no?
Oo. Kasi ang puhunan ngayon, ano na eh, 16. Pag-ilaw pa. Tapos benta, 25. Pagluto pa, linis. Mga sangkap pa.
Pag
Halos ano lang, konti lang tatabuhin.
mayroon pala palang mga ano, no? May mga proseso pa pala na gagawin, no?
Lilinisan pa yan.
Pero mas malaki pa rin kaysa sa mag-angkat, ano? So maliban sa balot, may sa'yo rin to, no? Sa'yo rin yung ano, chicharon.
Ah.
Sabagay, hindi naman nawawala yan pag balot, may chicharon talaga, no?
Yan ang palatandaan.
Okay. <laughs> Pag may chicharon, may balot. Pag may balot, may chicharon. Ah, ganito. Ah, bakit mo ginagawa yung ganito, kuya? Na magtinda ka ng ganito, siyempre matagal-tagal na yung ginagawa mo yung ganito eh.
Ano lang to, pang sideline lang kasi sa umaga, bantay ng mga bata eh. Hatid sundo. Lalo mapasokan na naman ngayon.
Hmm. Ilang anak mo kuya?
Tatlo.
Tatlo. Bali, malaking ito na yung bumubuhay sa kanila, yung pagtitinda mo ng balot, or meron ka pang ibang hanap buhay?
Ito lang.
Ah, ito talaga? Ilang anak mo kuya?
Tatlo.
Tatlo. Ano 'yon, mga ano na? High school.
Yung ano, grade 8, mag-grade 8.
Oh?
Tapos yung ano, mag-grade 4, yung pangalawa. Yung bunso mag-grade 1.
Hmm. Tapos, di ba guys, wag natin meron ka rin palang ano, mga candy. Okay rin pala ano. Eh, saan ka madalas nagpwesto? Dito lang talaga o meron ka pang iba?
Dito lang.
Ah, dito ka lang talaga nagpwesto. Malapit lang pala dito. Ayun guys, sa mga ano guys sa mga mahilig ng balot o kaya chicharon. Ayan, dito lang siya sa may Pulang Lupa. Ito, malapit siya sa may Pulang Lupa Elementary School. Ayan, sa mga gusto namang tumulong lang na bibili lang din. Pero mas maganda talaga guys, na i-share nyo talaga yung video na to. Para syempre, alam nyo naman kung saan kami kumikita, yung mga vloggers, di ba? Yung kung ilan yung views niya, yun yung kikitain ng video.
So, papakita ko rin naman sa inyo guys, pag ibibigay ko na sa kanya yung kikitain sa video. Tsaka ano na eh, tawag dito, lagi kami nagkikita nito. So, kung tatakbuhan ko siya, kung i-indianin ko siya, madali lang niya ako makilala. Tsaka binigay ko na rin sa kanya yung sticker natin. Ayan, nagbigay na ako sa kanya ng sticker eh. Yan. So, nagbigay na ako sa kanya ng sticker. So, kaya alam niya na kung sino ako. Kaya hindi talaga ako makakatakbo. Kasi sa mga nagsasabi na hindi ko binibigay, so panoorin nyo na lang yung mga last video natin, yung pakwan vendors o yung pinya vendors, tsaka yung balon vendors, tsaka yung basahan. Makikita nyo doon guys na binibigay ko talaga yung kinikita sa video. Ayan. Siyempre kung magkano kinikita doon, yun lahat ng ibibigay ko sa kanya. Kasi siyempre 'di ba, siya yung nasa video natin eh. So hindi natin gagayahin yung iba guys na bibidyohan lang nila, tapos eh, ang iba nga hindi nga nagbibigay na eh, basta nabidyohan lang nila. So kung sila lang ang kumita, tapos yung iba naman bibigay lang ng magkano or magkano lang yung ibibigay nila, yun lang yung maibibigay nila dun sa nabidyohan nila. So sa atin iibahin natin. At saka ginagawa ko na rin to dati guys, na stop ko lang dahil pinasok nga natin yung politika. So ngayon babalikan natin ulit. So kaya alam ko na at alam na ninyo dun sa mga ano natin, sa mga luma natin na mga followers, yung mga dati natin followers, alam na nila na binibigay ko talaga kung magkano kinikita sa video natin. So ganun pa rin yung gagawin natin guys. So yun, uulitin ko, i-share nyo lang yung video na to, tapos kung magkano ang kikitain sa video na to, ibibigay ko lahat sa kanya dito sa Balot Vendors. So yun lang, kahit dun lang guys, makatulong ako sa kanya kasi wala naman, alam nyo naman kung kinikita natin, di ba? So hindi pwedeng ibibigay natin siya ng yung kinikita din natin. So kung magkano lang kikitain sa video niya, ibibigay natin lahat sa kanya. Mas maganda nga guys kung maraming share, maraming makapanood, maraming views, para mas malaki-laki talaga yung kikitain dito sa video na to. Yan. I-upload natin to sa YouTube natin, sa Facebook. Sa Facebook hindi tayo makakabigay ng kikitain kasi na-demonetize yung Facebook natin guys, kaya wala nang kita yung Facebook natin. Kaya ang i-share nyo lang dito sa YouTube, sa The Abangers Vlog, sa Ninja the Vloggers. Ayan, para dalawa to, dalawang YouTube natin guys. Ibigay natin lahat sa kanya para ano, makatulong tayo sa kanya. Kahit ganun sa paraan, di ba? Kahit ganun na paraan lang guys, makatulong tayo sa kanya, di ba? Isipin nyo, may anak siya ng tatlo. Tapos dyan lang sa balot at saka sa chicharon, binubuhay niya yung tatlo niyang anak.
So sana ano guys, sana mapanood nyo to at ma-share nyo yung video na to. Ayan, ikalat nyo guys, ikalat nyo para isipin nyo guys, ang gagawin nyo lang is i-share nyo lang yung video na to. Ito lang yung isang malaking tulong na gagawin nyo guys. Wala na kayong ibang gagawin kundi i-share nyo lang yung video na to. Hindi na nyo na kailangan na bumunot sa bulsa nyo, na kahit magkano, kahit hindi nyo na kailangan magpadala, hindi nyo na kailangan na manghiram para ibigay sa kanya na tulong. So ang gagawin nyo lang talaga guys is i-share nyo lang yung video na to. Kasi kung magkano kikitain, ulit-ulit na lang tayo. Ayan, para ano din, para maalala natin na kung magkano kikitain dito sa video na to, ibibigay natin lahat sa kanya. Ayan. So, yun na lang gagawin natin lagi guys. Tutulong tayo sa mga vendors sa ganitong paraan, di ba? Hindi tayo maglalabas ng sarili nating pera. Hindi tayo maglalabas ng kung ano para maitulong sa kanya. So, ang gagawin lang talaga natin guys, i-share lang yung video na to. Yun lang. Wala nang iba. Yun lang talaga guys. Hindi naman siguro mabigat sa inyo yan, ang pag-share sa video. Isipin nyo, isang share nyo lang, malaking tulong na to para kay kuya, di ba? Isang share nyo lang guys, isang click. Pag-share, malaking tulong na guys. So mabibiyayaan na kayo ni Lord niyan sa gagawin yung pag-share kahit hindi na kayo bumunot sa bulsa nyo. Sa pag-share na lang guys, babawi. Di ba? Malaking tulong na yun guys. So sana matulungan natin si Kuya Balot Vendors sa ganitong paraan, sa pag-share lang ng video. Ayan. So legit to guys ha. Mapapanood nyo naman yung iba kung mga nakaraan natin video eh. Mapapanood nyo naman eh. Yung mga naibigay na rin natin yun sa dalawang bata, naibigay na natin eh. Kaya legit to. Legit talaga to guys. Tsaka kung hindi naman legit guys, eh makilala naman ako ni Kuya kasi bibigyan ko siya ng sticker eh. Para tawag dito, para malaman niya kung sino talaga yung vloggers na nagba-vlog sa kanya, di ba? So yun lang guys. Hanggang dito na lang yung ano natin guys ha. Uulitin ko, share nyo lang yung video na to. Yun lang. Wala na akong hihingiin kahit singkong duling. Hindi na ako hihingi sa inyo. Basta i-share nyo lang yung video na to. Pero kung gusto nyo talaga makatulong guys, ayan, dito lang yan oh. Dito lang yung location niya guys oh. Malapit siya sa may ano, Tanod Post, Barangay Pulang Lupa Uno. Ayan oh. Pulang Lupa Uno. Tapos malapit siya sa may Pulang Lupa Elementary School. Tapos Ayan, malapit siya sa may Sugar Daddy. Ayan, mga milk tea. Kaya madali lang siya hanapin guys, ayan oh, madali lang siya. Sa mga taga Pulang Lupa Uno dyan, ayan, lagi nyo siya nakikita. Sigurado lagi nyo na nakikita dito eh. Ayan, kung gusto niyo makatulong personal, o pwede nyo lapitan siya. Bumili kayo sa kanya o kaya abutan nyo lang. Tapos yung na mga hindi taga rito, so ang gagawin nyo lang, i-share nyo lang yung video na to. Yun lang. So yun, so maraming maraming salamat. So sa next video natin, pag lumaki yung views nito guys, ibibigay natin lahat sa kanya yung sasahurin nito sa video na to. Yan, maraming maraming salamat. Bye bye guys.